Marami tayong boses na naririnig araw-araw. Boses at opinyon ng mga tao sa paligid natin. Boses ng kaaway, si Satan na laging nagtatanim ng takot at duda. Boses ng sarili natin, na minsan puno ng emosyon at maling akala. Pero paano nga ba natin malalaman kung alin doon ang boses ng Diyos? Parang ganito. Isipin mo nasa isang mataong palengke ka. Maingay, kaliwa't kanan may sumisigaw, nag-aalok, nagtatawaran. Sa gitna ng ingay, may isang tao na pamilyar ang tinig sa'yo. Isang mahal mo sa buhay. Kahit hindi mo siya nakikita, kaya mo siyang mahanap dahil kabisado mo na ang boses niya. Ganyan din ang pakikinig sa Diyos. Sa dami ng ingay at boses sa paligid natin, tanging yung nakakaalam kung paano makilala ang tinig niya ang makakarinig ng malinaw. Kaya sa video na to, ibabahagi ko sa iyo ang three susi para malinaw mong marinig ang tinig ng Diyos, kahit sa gitna ng ingay, problema, o katahimikan. At yung pangatlong susi, yun ang madalas nakakalimutan ng marami. Pero kapag ginawa mo, mas mararamdaman mo ang presensya at gabay niya sa bawat araw. Number one, the Word. Kapag gusto mong marinig ang boses ng isang tao, kailangan mo munang maging pamilyar sa paraan niya magsalita. Ganon din sa Diyos. Sabi sa John fourteen verse twenty-six, ituturo sa inyo ng banal na Espiritu ang lahat ng bagay at ipapaalala sa inyo ang lahat ng sinabi ko. Pansin mo? Ipaalala. Hindi pwedeng ipaalala ng Holy Spirit kung wala ka namang narinig o nabasa mula sa salita ng Diyos. Isipin mo kung may bagong kaibigan ka na hindi mo pa kilala ang boses. Kapag tumawag siya sa'yo, baka isipin mo spam caller lang. Pero kung madalas kayong mag-usap, kahit mahina pa ang linya, kilala mo agad. Ganyan ang nangyayari kapag punong-puno ng Biblia ang puso at isipan mo. Kahit banayad na boses lang ng Holy Spirit, makikilala mo agad. Maraming Kristiyano ang naghihintay marinig si Lord, pero wala namang oras sa salita niya. Parang gusto mong kilalanin ang isang tao, pero ayaw mo basahin ang mga sulat niya. Kaya mahalaga ang daily Bible reading at meditation. Hindi lang ito religious habit. Ito ang training ground ng tenga mo sa espiritu. Minsan iniisip natin na kailangan mystical o malakas ang boses ni Lord para makasigurado tayo. Pero kadalasan, tahimik siya at gumagalaw sa pamamagitan ng mga talatang alam mo na. Kapag may bigla kang naalala na verse sa gitna ng problema, huwag mong balewalain. Malamang, yun ang tinig niya. Kaya kung gusto mong malinaw siyang marinig, busugin mo muna ang puso mo ng kanyang mga salita. Hindi mo na kailangang manghula kung siya nga ba o hindi.
Kung ang narinig mo ay tugma sa Biblia at nagpapakita ng katangian ng Diyos, mapagmahal, mapatawad, matuwid, sigurado kang siya yon. Practical step. Gumawa ng daily habit na kahit isang kabanata lang bawat umaga. I-meditate mo, isulat ang mga napansin mo, at hayaan mong maging natural na background music ng isip mo ang salita ng Diyos. Pag dumating ang Holy Spirit para magsalita, hindi na ito tunog banyaga sa tenga mo. Familiar na at malinaw. Number two, silence and stillness. Sabi ng Diyos sa Psalm forty-six verse ten, "Tumahimik kayo at kilalanin ninyo na ako ang Diyos." Pero aminin natin, sa panahon ngayon, mahirap tumahimik. Kahit wala kang ginagawa, parang may background noise pa rin. Notifikasyon sa phone, ingay ng kapitbahay, mga alalahanin sa isip mo. Kaya hindi nakapagtataka kung bakit nahihirapan tayong marinig ang tinig ni Lord. Isipin mo ganito. Kung nasa gitna ka ng palengke at may kausap ka sa phone, kahit anong lakas ng boses niya, halos hindi mo marinig dahil sa ingay sa paligid. Pero kapag nasa tahimik kang kwarto, kahit pabulong lang siya, malinaw. Ganon din sa spiritual life. Kung laging maingay ang paligid at isip mo, baka hindi mo namamalayan. Natatabunan na ng ingay ng mundo ang bulong ng Diyos. Ang stillness ay hindi lang walang ginagawa. Ito ay yung intentional na pag-pause para makinig. Hindi mo kailangang maghintay na maging bakante ang schedule mo. Kailangan mong gumawa ng space. Minsan ten minutes lang ng intentional silence sa umaga ay pwedeng magbago ng buong araw mo. Pero bakit natin ito iniiwasan? Kasi mahirap humarap sa katahimikan. Doon lumalabas lahat ng iniisip at kinakatakutan mo. Pero dito rin gustong pumasok ni Lord. Sa gitna ng tahimik, siya ang magbibigay ng kapayapaan at kaliwanagan. Kaya practical tip, ilayo ang distractions, phone, T V at kahit maingay na music. Gumawa ng routine. Maybe habang umiinom ka ng kape, mag-spend ka ng ilang minuto na nakapikit lang at nakikinig. Buksan ang puso. Walang script, walang pilit. Sabihin mo lang, "Lord, nandito ako. Nais kitang marinig." Kapag nasanay kang tahimik at still, matututo kang marinig ang Diyos kahit may ingay sa paligid. Ang katahimikan ay hindi lang kondisyon, nagiging posisyon ng puso mo. Number three, obedience. Sabi ni Jesus sa John fourteen verse fifteen, "Kung iniibig ninyo ako, susundin ninyo ang aking mga utos." Marami ang gustong marinig ang tinig ng Diyos, pero ayaw sumunod kapag malinaw na. Para bang gusto lang natin ng confirmation, hindi ng instruction.
Pero si Lord, hindi lang siya nagbibigay ng salita para pakinggan, kundi para sundin. Isipin mo may coach ka sa sports. Lagi ka niyang tinuturo ang tama ang galaw, pero hindi mo naman sinusunod. Kahit araw-araw ka niyang turuan, walang mangyayari kung ayaw mong gawin. Ganon din kay Lord. Minsan ang susi para mas lalo mo siyang marinig ay ang pagsunod sa una niyang sinabi. May mga pagkakataon na tahimik si Lord hindi dahil wala siyang plano, kundi dahil hindi mo pa sinusunod ang huling instruction niya. At minsan, simple lang ang instruction na yon. Humingi ng tawad, magpatawad, tumulong sa isang tao, o magtiwala kahit walang nakikitang resulta. Ang obedience ay parang pag-tune ng radio. Kapag sumusunod ka, malinaw ang signal. Kapag hindi, parang static na lang ang naririnig mo. Kaya kung gusto mong marinig ang susunod na utos ni Lord, sundin mo muna yung nauna. Practical tip. Mag-keep ng obedience journal. Isulat kung ano sa tingin mo ang instruction ni Lord sa'yo, kahit maliit lang. Lagyan ng check kapag nagawa mo. Iwasan ang selective obedience. Huwag lang yung madaling utos ang pipiliin mo. Trust His heart. Kahit mahirap o hindi mo pa naiintindihan, sumunod ka muna. Madalas doon mo lang makikita ang buong picture. Ang pagsunod ay hindi lang sign ng pagmamahal. Ito rin ang paraan para maranasan mo ang mas malalim na relasyon kay Lord. Habang sumusunod ka, mas lalong lumilinaw ang boses niya sa buhay mo. Tayo'y manalangin. Panginoon, salamat dahil Ikaw ay isang Diyos na nagsasalita at hindi mo kami iniwan sa dilim. Salamat dahil sinabi mo sa iyong salita na ang iyong mga tupa ay nakikinig sa iyong tinig at kilala mo kami isa-isa. Ama, sa bawat nanunood ngayon na nahihirapang marinig ka, hinihiling ko na bigyan mo sila ng kapayapaan sa puso at katahimikan sa isip. Palitan mo ang ingay ng takot at pag-aalala ng katiyakan na ikaw ay laging naroroon. Tulungan mo kaming maging intentional sa aming oras kasama ka, sa panalangin, sa pagbabasa ng iyong salita, at sa tahimik na pakikinig. Patawarin mo kami kung minsan mas pinipili naming pakinggan ang mundo kaysa sa iyo. Bigyan mo kami ng lakas ng loob na sumunod agad sa iyong utos, kahit hindi pa namin nakikita ang buong larawan. Panginoon, dalangin ko na sa mga susunod na araw, iparanas mo sa bawat isa ang personal at malinaw mong tinig, sa pamamagitan ng iyong salita, sa pamamagitan ng kapwa, at sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Lahat ng ito ay itinataas namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung na-bless ka sa mensaheng ito, i-click mo ang like, mag-subscribe, at i-share mo sa isang kaibigan na kailangan din marinig si Lord. Mag-iwan ka rin ng comment sa baba ng iyong prayer request. At habang nag-iwan ka ng comment, ipanalangin mo rin ang mga prayer request ng iba.